Ayun o, puta. Ang laki.
Dito. Ayun na, ay gago.
Laki pere. Yun na, yun na, yun na, fish on. Fish on. Fish on. Oh, let's go. Yun, another day, another toma na naman. Joke lang, magdadagat tayo ngayon sa Obando mga kuys. Casual Angler, Kim Jao, Fish Hunter. Yan yung mga kasama natin ngayon. Bale, ito na yung part 2 ng mamale natin. Kasi nasa Obando tayo. Last time, di ba natakasan tayo ng mamale? So, babawian natin yan ngayon. Kaya ano, let's go! Sakay na ng bangka guys. Meron pa akong taho. Yeah. Gusto mo dito? Gusto mo dito? Ikaw dito? Ah. Okay, dito na tayo. <laughs> Kasya pa tatlo pre. Kasya pa tatlo guys. Ay, nandito kami. Ako tamang taho lang mga guys. Taho-taho. Tamang almusal muna. So gumising ako ng 2, ginising nila ako kasi di ako nagising sa alarm ko. 1:30 yung alarm ko. Nagising ako sa tawag ni Casual ng alas 2. So late na late ako. Pero ito, mas late yung bangkero natin mga kuy.
Kami sa Obando.
Dito tayo ngayon sa Obando. Ayun yung market. Nga, nagkabanggaan na.
Ubusin namin yung isda.
Tagal ko na din nakakain ng taho. Kaso kailangan may laman yung tiyan ko kasi sinusupok ako ng acid ngayon mga kuys. Siguro update ko na ako pag nasa spot na. Let's go! Dito tayo guys. Mini tahungan. Tuwacha! Overweight. Sharky tomahawk. Nagpa-popper naman siya eh.
Maawa ka naman.
Kinakain mo ba? Hindi mo naman ata kinakain yan. Try, try, try. Strike ng basura, no? <laughs>
Oo, meron pre,
Wala, hindi totoo yan, pre. Summer na pa ako.
Wow, ganun, pinagkakait pa ni Tonton eh.
Pre, pre, pre.
Laki pre! Good size!
Wala ako dito, wala akong ano dito.
Let's go!
Ay!
Ano isda yan?
<laughs> Galing mo pre!
Sana Bakoko.
Ah, bakoko. Kala ko
Ang galing mo talaga.
Galing ni Anton ngayon ah.
Oo.
hindi, magtatrabaho na kasi.
Pag ano, pag walang masamang intention, ganyan, di ba?
Ganun ba yun?
Oo.
Magtatrabaho na kasi siya eh.
So masama intention namin pre?
Hindi ko alam.
<laughs>
Let's go. Sabi sa inyo mga pre, oh, di ba? Ito ulit yun.
Ah, sasalita yung isda.
Wala, hugis.
Good size na to para sa, ano, bakuko mga pre.
<laughs> Nisira mo yung vlog ni Anton eh.
Hindi, sasama ko yung pre. Gusto ko nga yung mga may bastos eh.
<laughs> Gago! Nangyayari ako doon.
Ayan, oo, patay.
Gagi, mga bastos pala kayo eh.
Bastos pre, bastos ni Kim.
Bastos pre?
Huwag kayong ganyan, pre.
Malakas siya pre, pero wala siyang palag sa ML.
So, ibig mong sabihin, mahina si Kim.
Ganda nga eh, no?
Ay, nakala ko strike.
Aga-aga, nang babayabas kayo ha.
Dito ka pre ah.
<laughs>
Not worth it. Matay ko pre.
Okay. Fish on.
Sean?
Mga Tagalog kasi tapon ng tapon sa ilog eh. <laughs> Sorry, Tagalog pala kayo, pre. <laughs> Second spot. Sige, agis muna bago ako dumaan. Hindi na sa tahungan. First cast.
Saan ka sumabit?
Hindi ko nga alam.
Isda. Kumalas.
Meron?
Da pre?
Strike?
Oo.
Baka nibong yun.
Micro?
Hindi, ito. Ano yun? Sumabit lang? Hindi, nanginig yung tip ko eh. Isa pa.
Two strike.
Wala yung jeep pre.
Si Kim Joe, tulog na. Isda, isda, nasaan kayo? Walang kamatayang donate mga idol.
Hulog na gas
Another FG na naman mga kuys. Si Kim Joe nananaginip na.
wash burn.
Ano lang ako yung pinasukan ko sa tenga, gano'n.
Ah.
Pumutok yung linya natin. Nasabit kasi tayo. Tinatry kong alisin dun sa W nut ko kaso
Ano, lipat tayo, guys?
masyadong matibay. Oh, lipat tayo.
Sabihin nyo kayo dyan.
Wait lang. Buhol muna tayo guys.
Dito muna?
Buhol lang muna.
Ha?
Buhol lang muna tayo, tapos lipat.
Sabi
Ayun, pumutok nga linya.
Kala ko may nararamdaman ka dyan eh.
Yun na ito, lilipat ka lang ng tutulugan mo eh.
Ngayon, underspool na
Mali yun.
Mga liyom pre.
tayo. Oh.
Gaya ka maglipat para matulog.
Underspool na tayo. So, problema to. Pagka nagkas tayo mamaya.
Ano yan?
Ilang meters ba yan?
Hinahanap mo ba kung saan yung mas malakas ang hangin?
Binili mo?
Ha?
Ilang meters yan?
150.
Ah, 150 lang.
Oh, tapos nakabacking ako ng ano. Tres backing.
Reds bugging.
Pero may baril ka bang dala?
Ha?
Pumasok tayo sa taungan mga kuys, walang pamaagat dun. Try natin dito. Ayun o, kasi last time nandito kami, dito yung mamale na nakalas. Yung sumabit sa angkla.
Hindi ka pa nun.
So try natin dito, sana makadali na tayo. Anong oras na? 9:10? <laughs> Wala pa rin isda. Si Anton, si Casual Angler pa lang yung nakahuli. Isang bakoko, isang bugaong. Kaming tatlo nila Kim at Fish Hunter, wala pa nahuli. Pero sana dito. Medyo kalmado dito, pwede tayo mag-popper dito. Dito yung mga tumatalo na mamale na nakaraan. Ngayon wala.
Yes na.
Awit.
Dito ba kayo nahuli na?
Ayun o, halawak. Lawak mga kuy.
Dapat dito.
Gitna lang kumagat yung Team, tas isa.
G! Let's go!
Dalawa kayo.
Ayun o! Ang laki!
Sabi ko sa inyo eh, dito eh.
Ayun na, ayun na. Ay, gago!
Ang laki pere!
Popper, pre, popper!
Aray, aray.
Galing mo, Jamo. You the beast.
Sabi.
Sige pa, sige pa. Kulang, kulang, kulang.
Popper, pre, try mo agad. Kagat yan. Try mo agad, pre. Tira, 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 tira.
Hindi ko abot yan, hindi ko abot.
Pre, hindi ako marunong mag... Ay, ayun o, ayun o, sumasabog, pre. Ayun, yung popper mo pala yun. Oo, oh, ayun na. Walang, ano dito, lusong.
Ano yung sa
Ito na lang ako sa inyo kung hihirapan.
Ano, nagkawan? Ay, oo, putang ina, nagkakawan nga.
Dali pre, hagis ako pre.
Diyan lang, sa harap lang.
Pre, ang tagal mo naman pre. Gumuhit oh. Hindi ako makakahagis sa'yo pre.
Hindi ka ba, baba mo nga to, pre. Para abante ako. Yeah. Ayan, ayan.
Ito na pala yun eh.
Kailangan natin lalayo ko sumabit tayo.
Yun na, yun na, yun na, fish on!
Fish on.
Fish on!
Oh!
Fish on!
Oh, angat nyo, angat nyo, pre, angat nyo.
Oh, let's go!
Angat nyo, pre. Huksitan mo, pre, huksitan mo.
Ayan na.
Ah! Salok, salok!
Let's go!
Salok, salok!
Ito na!
Malayo pa, malayo pa.
Ito na yun, mamale, pre!
Ito na unlock, ito na unlock.
Ang laki niyan, gat.
Popping na! Popping time!
Top water gods!
Sarap, pre. Nakuha mo yun, nakuha mo.
Oh, nako.
Yan na lang.
Yan, yan, yan.
Ako na.
Ayun na si Jamak na para sure.
Hindi na kailangan laruin to, pre.
Popping na, popping!
Huwag mong persahin, pre. Huwag mong persahin, mawala yan.
Putang ina,
Ah!
Sige,
makakita niya!
Pre, ano?
bigyan mo lang, bigyan mo lang. Huwag mo
Yeah.
Lipat ka sa kabilang side.
madaliin.
Kabilang side, pre.
Ikot mo, ikot mo, pre. Ikot, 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 ikot.
Pucha, pre, malaki.
Ang laki, gagi!
Pre, malaki, pre.
Let's go!
Sige.
Second cast!
Woo!
Second cast!
Ang laki!
Putang ina, laki.
Mamale!
Ah!
Ang laki, pre.
Yo!
Mamale!
Ay!
Ayan na, ayan na. Ay, natakot, natakot.
Ay, putang ina, bumaba!
Masikip na to, di na nakakadrag, oh.
Hindi na makakaano yan.
Ayan na, ayan na.
Oh, dito.
Landa agad, landa. Eh!
Ah!
Ang laki!
Let's go! Let's go! Let's go, pre!
Ay, na nice one, brother.
Let's go!
Solid.
Woohoo!
Congrats, congrats. Tara, bato tayo, bato tayo.
Congrats, pre.
Teka, teka, teka.
99 pesos na rod, guys!
Tangina, sarap!
Ay, 99 pesos na lure.
Ano, bato.
Lagi ba?
Bato, bato, bato.
Mamicro jig ako. Ay, hindi na tayo.
Saan ang ganda ng strike, pre? Kitang-kita ko.
Oo, nanginig ako, pre.
Ikot na tayo kasi ano.
Lagi pa yan, laki!
Ay, finally!
Finally! May mamali na siya!
Woohoo!
Tagalin mo natin.
Congrats, tol. Ang laki niyan!
Sige.
<laughs> Ang laki, pre!
Pre, may
Ah!
Ang laki!
May asawa yan, no?
Kaya nga, makapag-popper na rin.
Woohoo! Let's go!
Top water God!
top water, tangina.
<laughs>
Bawi ah. Nakaraan nakawala eh.
Oo, mas ko nun eh.
Rinedi na rin ni J-Mac, eh.
Ito.
Talagang pumesto na siya, eh.
Ito na yun.
Yes, thank you, Lord!
Sarap ng ulam.
Sulit na, sulit na.
Ano, uwi tayo?
Uy.
<laughs>
Hello, wala, wala. Anong uwi?
<laughs> Yes na, pre.
Wala, walang uwi.
Yes na.
Yan na mga tropa.
Para lumayo tayo, pre.
Umikot.
Nanginig kamay ko sa excitement, hindi sa pagod.
Ikot tayo, ikot. Konting ano lang, konting lapit lang.
Tangina, kinaladkad niya eh.
<laughs> Sinigurado ko, pre, kasi last time, di ba nilaro pa?
Hindi, kaya naman ng rod mo.
Oo, kaya na ito.
Ang layo pala natin.
Tignan mo, naputol yung line ko sa ano niya.
Di ba tayo naka-angkla?
Sa buntot to.
Pang pala.
Thank you, kuya.
Mga ilang kilo yan, Mac? Tatlo, no?
Ha?
Taba eh, oh.
Parang may apat nga yan, eh.
Ah!
Wala naman.
Nagtaba, pre.
Naputol yung ano ko.
Mga ilang kilo yan, pre?
Ah, dalawa siguro yan.
Hindi ko na inano, wala na laro-laro.
Laki, pre.
Excited na me.
Laki niya, pre.
Picture kita, pre.
Mamaya pagpatay na.
Gago, wala naman ng hook eh. Hindi, may lip grip ako doon, pre. Kunin mo. Andun sa may box sa'yo, no? Sa bunganga.
<laughs> Ayaw nga.
Tatlo yun.
Chill lang.
Sa bandang ano? Sa bandang lusong.
Okay na, pre. Laki, pre.
Ay, may ano lang. Oops. Hagis lang ah. Sige, Kin.
Lakas ng top water, no?
Pahinga ka na, boy. Ay, shit.
Sige, sige, sige. Okay lang yan. Di naman Martin makasama natin.
Uy, sakto. Okay, may G ulit.
Try na natin.
Pinutol ng buntot yung ano niya, pre. Yung line ko.
Oy, fish on!
Uy, ayan na naman!
Nice!
Gagi!
Nice. Ay!
Top water talaga.
Active!
Top water, pre. Teka, kunin ko.
Top water! Active!
Uy, ay, ay, nahabol!
Ay!
Shit. Oo nga eh. Ay, putang ina. Ay, sayang! Fish on. Ano, gamit natin yung ano, pre. Ay!
Ay!
Ay! Ay, laki!
Eh, shit. Tuloy-tuloy, pre. Tuloy-tuloy.
Putang ina!
Gamit natin yung ano.
Nandiyan sila eh, baka sumala.
Baka umano ko sa
Teka, pre, teka. Ay, ano to?
Teka, bawi ako. Nakadalawa na akong ano.
Bilis, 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 bilis. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Teka, pre. Excuse mo nga, pre.
Bilisan mo mag-FG net, Kuys Dealan.
Diyan sa unahan, diyan sa unahan.
Ay, oh.
Kuys Dealan, bilisan mo mag-FG net.
Grabe, mga pre.
Tuloy-tuloy ang kagat, pre.
Teka, teka.
Nagpapanik ako.
Tapos, laki nito, pre.
Timbang, timbang, timbang.
Ay, hindi, sakto lang. Oh.
Pwede nung akin.
Oo, ba?
No.
Ano, pre?
Nag-forward kami, Kuys, kasi medyo nawala na yung kagatan dun.
Pero makauwi lang talaga ako. Gusto ko lang matapos yung episode today.
May mga tumatalon dito na sa area na to. So, lumipat kami.
Tapos diretso na ako.
So far, ito nahuli namin. Ayan.
Sa pangkatinan.
Laki, mga kuys. Siguro, yung sa akin, kulang 3 kilo yun.
Fishing lang, mga pre. Bonus na lang makahuli. Kaya kahit medyo matumal yung kagat ngayon, okay lang.
Sa timbangan ko sa mata.
Teka, inom lang ako ng coke.
Solid. Hagis pa tayo. I mean, umikot lang tayo eh.
Hoy, content ko yan ah!
Dito konti.
Hoy, akin content!
Alam ko namang wala.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Guys!
Kupal ko ba, guys? Sorry, ah.
Pag may barakuda, walang mamali, no?
Hindi, meron din.
Sino ba ang kumakain ng who? Mamali kumakain ng barakuda.
Di ba kanina may barakuda ako ng alas nung nagulit tayo mamali?
Ah. Hindi, ano, sino ang predator sa kanila?
Wala, pareho.
Ah.
Tropa yan, pre. Kasi pinsan ni Barakuda yung kapitbahay ni Mamali.
Si Bidbid.
Oo.
Ano ba nang pinagsasabi ng mga to, pre?
<laughs>
<laughs> Lutang na.
Shout out po sa vlog po sa mama at papa ko from Ilocos po.
<laughs> Ilocos Norte. Hindi na ano ko, wala pa rin. Todo bigay na. Pauwi na rin naman. Yan, lumilipad pa oh.
Oh, ayun oh. Bilisan mo, pre.
Ano yan? Ano yan?
Ito.
Ano yan?
Huksitin nyo madiin na para bumaon yung hook kasi makapal yung bunganga yung hayop na yun.
Ay, ito, alright.
May tumalon dito sa tabi. Ano yan? Lure ba yun?
Lord nila yun.
Pagod na ako.
Oh, <laughs> pagod ka na.
Wala. Alam mo yung minsan nagkakaroon ako ng sudden burst, pre, tapos bigla akong malulow.
<laughs>
Oo.
Oo, ganun ako eh.
Kala mo pang whole day ka, pre.
Di, pre. Mamaya, pag naka-tempo ulit,
Ako, di pa ako napapagod eh.
Putang ina, wala kang langaw, peke. Ano nakatingin? Full.
<laughs>
<laughs> Hindi, seryoso.
hindi ko masyadong na-oobserbahan yung spool capacity.
Hindi yung pag ganun mo, puta, andun na. Di pa todo, dulo na.
Oo.
Shallow, pre.
Oo, meron.
The best, no?
Sakto lang.
Basta ako dito sa side na to.
Dito ako sa kabila, baka sakali.
Ayaw sa top. Nasa baba ata sila.
Bumaba na sila, may araw na kasi.
Baba na sila. Palit, palit, palit.
Ang laki ng sayo pala.
Oo. <laughs> Talo ka, pre.
Tang ina, di ako nanalo. Kala ko panalo na ako.
<laughs> Ginupit ko yung fin niya para walang ligaw. Kasi sasabihin mo sa'yo.
Ito sa akin?
Oh, yan yung sa'yo.
Ang taba nung sayo, pre.
Ilang kilo kaya yan? 2.5?
The best ka talaga.
Ayun, pre. Bakis di yan.
The biggest! <laughs> Biggest! Biggest mamale! Ni Kuysd. Palakpakan sa mukha ang... <laughs>
Yabang nito, oh.
Sino, pre?
Hulog nga natin to si Kim, pre.
Lagot kayo sa mama ko.
Wala ka naman mama, di ba?
Ay, oo nga. Patay na yun.
<laughs> Wag ka dyan, wag ka dyan, wag ka dyan. <laughs> Sasabit ka dyan. Sobrang babaw. Parang 3 seconds lang.
Wala tayo.
Sige nga, baba ka nga. Try mo.
Ha?
Lampas tao.
Pala yun? Nakita mo rin? Nag-stop ako kasi akala ko sabi.
O yun, fish on, fish on.
Sure, hindi sabi.
Fish on, fish on to. Fish on to, pre. Ay, kalas! Ang
Yes! Kalas!
putol, pre.
<laughs> Yeah!
Putol.
<laughs> Tagumpay! <laughs>
Putol line ko.
Putol! Barakuda, pre. Tumama sa leader. Ay, sa main line.
What a lakas. Di ba maliit lang barakuda dito?
Eh, malaki yun.
Yung barakutang barakuda na, hindi ito Australia.
Shit.
Malaking barakuda yun, pre. Sayang.
Ah, wait. Di ko abot yun eh. Dun sila oh.
Nakajig ka, no?
Oo.
Ah, kaya. Sumama yung bunganga nga ron.
Pre, pukul ako banda dyan ha.
Ganyan ka naman eh. Bayabas ka naman eh.
Grabe naman kayo.
<laughs>
Away niyo ako ha.
Nasa dulo, papunta sa amin yung pokol.
Talo tayo sa huli. Bubuli na lang natin, no.
Oo, pre. Babash na lang natin siya.
Hanggang dito muna yung episode natin mga kuy. Shoutout kay Michael Angelo, John Rafael, Jofer Salas, Kenneth Salas, JV Cortez. And thank you kay Kim Jao, Casual Angler, Fish Hunter. Ano pangalan ng bangkero natin?
Kuya Jamak
Kuya Jamak mga kuys, bangkero natin.
is in the house.
Ilalagay ko na lang sa description yung contacts niya. See you again next time.